Mga kapatid, ito po yung topic natin ngayon, sumampalataya kayo sa sinugo. Alam ko po marami ang hindi nakakaunawa sa mga talatang ito natin babasahin. Sapagkat yung kanilang pangunawa dito, yun daw ang banal na Espiritu. Basahin natin. Juan six twenty-nine. Sumagot si Jesus at sa kanila ay sinabi, ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayanan yaong kanyang isinugo. Alam niyo po dito sa mga ganitong pangungusap dahil ito ay nineteen oh five pa na isalin. Alam natin yung mga panahon na yon ay hindi pa ganun kalawak ang ating mga salita sa Tagalog. Ano po? Kaya ngayon, ano ba yung salita dito na ito ang gawa ng Diyos? Ang iniisip natin, maaaring nilikha. Ibig sabihin po dito yung salitang gawa, yung ipinapagawa ng Diyos. Ano po? Kasi nga po, meron pong inutos ang Diyos na kung saan ang mga tao'y sumampalataya kay Jesus. Kaya dapat nating maintindihan ang talatang ito. Ngayon, para mabigyan po natin ito ng linaw, sapagkat ito yung ating pinaka-paksa ngayon, sumampalataya kayo sa sinugo. Ibig sabihin, kay Kristo Jesus, inuutos ng Ama na sumampalataya tayo sa kanyang anak. Sapagkat ang pagkakaalam ng iba, itong talatang ito, doon daw sa Banal na Espiritu daw sumampalataya. Kaya naging topic ko ito. Basahin natin dito sa mga nagkomento. Sabi niya, itong Juan six twenty-nine, hindi ko sinasabi na kasama dito ang propeta at apostol, although sinugo din naman sila. Iyon ang kanyang pagkaunawa. Ano yung tinutukoy niya dito sa six twenty-nine? Ang sabi niya, Banal na Espiritu ang tinutukoy ko. Yun pala yun, yung kanyang tinutukoy doon sa Juan six twenty-nine, yung Banal na Espiritu daw. Sabi niya, Banal na Espiritu ang tinutukoy ko na sumampalataya kayo sa sinugo niya. Mula sa Ama at buhat sa Ama, sinugo ng Ama, sinugo ng Anak. Tandaan po ninyo, wala pa diyan yung eksena na, na kung saan ay aakyat sa langit ang ating Panginoon Kristo para isugo ang Banal na Espiritu. Narito pa ho tayo sa chapter six na kung saan si Hesukristo po ay nangangaral at nagtuturo ng Ebanghelyo. Tandaan po ninyo, nangangaral, nagtuturo ng Ebanghelyo si Jesus sa panahong yan. Kaya inuutusan ng mga tao na sumampalataya doon sa isinugo ng Ama. Kaya ang tinutukoy ni Hesukristo yung kanyang sarili. Kung inyong unawain ang pangungusap na ito, sabi ni Jesus, sumagot si Jesus sa kanila. Ibig sabihin, tumutugon si Jesus para ipaunawa doon sa mga tao, doon sa kausap niya, na kailangan ng mga taong ito ay sumampalataya sa isinugo ng Ama. Nang tinutukoy ni Jesus yung kanyang sarili. Kaya ang sinasabi po dito, ulitin natin, ganito po unawain ang mga talata o pangungusap.
Sumagot si Jesus, ibig sabihin, nag-response. Ito yung sinagot ni Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanila, ito ang sinabi ni Jesus, ito ang gawa ng Diyos. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, dahil yung mga pangungusap ng mga panahong iyon, nineteen oh five, hindi pa ganun kalawak ang pangungusap o pagkaintindi natin sa mga sinasabi o sinasalita. Kaya ang sinasabi po dito, ito ang gawa ng Diyos o yung pinapagawa ng Diyos na inyong sampalatayanan yung kanyang isinugo. Ang pagkaintindi ng mga nagkomentong ito, yun daw ang Banal na Espiritu ang isinugo. Eh, hindi pa nga da, isusugo dyan ang Banal na Espiritu dahil hindi pa bumabalik sa Ama si HesusKristo. Kaya dito, ang tinutukoy mismo yung kanyang sarili. Kaya babasa tayo ng ibang salin. Basa tayo ng ibang salin para maintindihan. Dito pa rin po sa Juan six twenty-nine para lumawak ang ating kaisipan, hindi magkaroon ng walang unawa. Kasi hindi kayo makakaunawa kung hindi kayo magkakaroon ng mga salin na kung saan ay unawain, intindihin kung ito nga ang tamang pangungusap. Tingnan ninyo. Basahin natin para maintindihan po ninyo na si Kristo ang tinutukoy niya yung kanyang sarili. Basahin natin. Sumagot si Jesus, ito ang ipinapagawa ng Diyos sa inyo. Manampalataya kayo sa akin na isinugo niya. Yan mismo. Ini-emphasize ni HesusKristo mismo yung kanyang sarili na sinasabi na sumampalataya kayo sa akin. Yun ang sabi ni Jesus. Sinasabi niya, siya yung sinugo ng Ama. Malinaw po ba? Eh kasi nga po, kung ganito ang inyong pangunawa, tulad ng isang mga nagkokomento sa atin, itinutuwid na nga siya, itinatama na nga, magagalit pa ba siya? Kasi ang kanyang pangunawa, Banal na Espiritu daw yung tinutukoy niya doon sa six twenty-nine. Di ba? Kaya itong mga taong ito, pag hindi ito uunawa, eh ikapapahamak niya. Kaya narito lang po tayo, nagmamahal para sa kanilang kaluluwang mapapahamak. Kung hindi nila ito bibigyan ng pahalaga, uunawain ng mga nakasulat, ikakapahamak nila yon, mga kapatid. Ano? Ngayon, bigyan pa natin ito ng emphasize sa kanyang mga komento. Kasi nga po, yung mga ganitong mga nagkokomento, kaya nga natin ipinapaunawa para magkaroon tayo ng pangunawa sa mga binabasa. Kaya mga kapatid, ano, kung itutuloy mo naman talaga itong six twenty-nine, kasi nga, basahin mo ang buong konteksto para hindi ka maligaw. Tingnan niyo po sa thirty. Puntahan natin yung verse thirty. Sabi po dito, nagtanong ang mga tao, anong himala po ang maipapakita ninyo para manampalataya kami sa inyo? O, di ba? Pati yung mga tao na kung saan ikausap ni, ni Jesus, Para sumampalataya kami sa inyo. Kaninong kami sa inyo? Di ba ang tinutukoy din nila yung Ama at ang Anak, mga kapatid? Hindi lang po kay Kristo sasampalataya, maging sa kanyang anak. Sasampalatayanan mo yun. Di ba napakalinaw naman po dito sa konteksto na ating binabasa? Kasi nga po, hindi ninyo inuunawa yung mga nakasulat. Kaya kaibigan, ano, itong iyong komento, hindi po yung tinutukoy diyan ang Banal na Espiritu. Kayo po ang tumukoy na ang inyong pagkaunawa ay Banal na Espiritu. Tapos sabi niyo, sampalatayanan. Ang inuutos ng Ama, yan po, sampalatayanan si Kristo Jesus. Di ba? Balikan po natin yon, yung verse twenty-nine. Sinasabi po diyan, sampalatayanan si Jesus. Ngayon, ay mayroon pa akong ipapakita sa inyo para maging malinaw po ano. Gusto kong ipaunawa din itong mga sulat ni Juan sa unang Juan three twenty-three. Ito ang kanyang utos. Tandaan po, utos yun. Kailangan po sumunod tayo sa utos na kung saan yung salitang pananampalataya, utos din pala yun na tayo sumampalataya. Nasabi nila, basta lang sumampalataya, wala na daw utos. E pati pala yung pagsampalataya sa kanyang anak ay utos na mula sa Ama. Basahin natin ito. Unang Juan three twenty-three. At ito ang kanyang utos na dapat tayong sumampalataya sa kanyang anak na si HesusKristo at magmahal ang gaya ng inutos niya sa atin. Malinaw po, utos po yun na tayo sumampalataya sa kanyang anak. Eh, ewan ko na ho sa inyo kung ayaw niyo sampalatayanan ng ang anak. Ang gusto pa yung ipagpipilitan yung banal na espiritu, wala nga po tayong mababasa na pag-aralan na natin, maging ang mga apostol, hindi nga po nila itinuturo na sumampalataya sa banal na espiritu, kundi ang pinapagawa ng Ama, sumampalataya tayo sa kanyang anak. O ito pa isa. Intindihin nyo din itong Juan three sixteen. Napakaganda na to. Hanggang ngayon baka siguro hindi nyo pa rin alam itong Juan three sixteen. Itong Juan three sixteen, basahin natin. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos, ng Dios Ama. Saan? Sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ibig sabihin, kaya nga ibinigay, isinugo dito sa mundo para sampalatayanan natin. Ang sabi po dito, upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun ang pangako na yung kanyang isinugo, doon tayo sasampalataya. Eh, itong mga nagkokomento, eh, ang sampalatayanan daw yung banal na espiritu. Ang pinapagawa ng Ama, iyan, yung kanyang anak ang dapat sampalatayanan. Mga kapatid, o ito pa isa. Talagang kayo'y nalalabuan pag hindi kayo marunong umunawa, ay hindi kayo talaga makakaunawa kasi nilabo ng maling aral ang inyong pananampalataya.
Iyan ang inyong ikapapahamak. Kailangan tayo kumilala sa Ama at sa Anak. At yun ang ating sampalatayanan. Ito pa isa. Sa unang Juan five one, ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos, at ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niyaon. Ayan. Kailangan kang uh, sumampalataya doon sa nanganak at doon sa ipinanganak. Malinaw naman po eh. Mag-ama po iyan. Kaya malimit po nating basahin yung mga sulat pa rin ho ni Juan sa Juan fourteen one para maging malinaw po sa atin. Ano? Kaya dapat ang pananampalataya mo ay ito. Mali, malimit ko laging banggitin ito sa inyo na inyong sasampalatayanan yung Ama pati siya. Ulitin natin. fourteen one ng Juan. Huwag magalumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Iyan ang ipinapagawa ni Kristo, kaya utos to din ni Kristo. Kailangan mo sumampalataya sa Ama at sa Anak. Sa Ama at sa Kanya. Pati na rin yung Ama, sabi ng Ama, sasampalataya ka sa Anak. Pati na rin sa Kanya. E naku po, kayo bagay hindi nakakaunawa. Ang pananampalataya na tinutukoy para hindi tayo magkaroon ng maling pananampalataya, kung ano yung itinuturo ni Kristo, yun ang ating susundin. Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. Eh, ang gusto ninyo, sampalatayanan pa rin yun. Kung ipagpipilitan pa rin ho ninyo ang inyong nalalaman at hindi tayo nakabase sa mga aral at turo ni Kristo, parang na rin sinabi ninyong hindi nyo sinusunod yung kalooban ng Ama at ng Anak. Kasi may mga bagay tayong mababasang ganito. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ito magtutuwid sa atin, mga kapatid. Sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, sapagkat hindi nila pagkaalam ng katuwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila ay hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. May mga ganyan mga tao. Hindi sila nagpapasakop sa katuwiran ng Diyos. Ang ganda-ganda at ang lilinaw ng ating binabasa ay hindi pa rin nila naunawaan. Kasi may mga ganito pa rin kaisipan ng mga tao. Basahin natin. Ang sabi ng isang nagkomento, kailangan pa bang ituro ng Panginoon na sumampalataya tayo sa Banal na Espiritu? Brother, yun ba ang dahilan mo kaya hindi ka nagtitiwala sa Banal na Espiritu ng Diyos? Yun ang kanilang katwiran. Eh wala na nga tayong mababasa na kung saan ay sampalataya na, kundi ang inuutos ng Ama at inuutos ng Anak, sasampalataya tayo sa Ama at sasampalataya tayo sa kanyang Anak.
Malinaw naman po. Wala na pong isinugo dito sa mundo kundi yung kanyang kaisa-isang anak. Kaya kung babalikan mo yung, yung John three sixteen, malinaw naman po, di ba? Hindi nyo napagkaunawa ito, napakalinaw. Kaya ganito na lang po yung pagsinta o pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Unawain natin nga sa ibang salin, binasa natin ito kanina, di ba? Sabi ng ibang salin, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ibig sabihin, iisa yung isinugo. Kaya isa-isa yun. Tandaan po, ang Ama laang po nagsugo doon sa kanyang anak. Ang sabi dito, iutos siya ng Ama upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Bakit? Napaka-importante na sampalatayanan yung anak. Kung hindi mo sasampalatayanan yan, kung itutuloy mo sa seventeen, sapagkat hindi isinugo ng Diyos ang kanyang anak dito sa mundo upang hatulan ng parusa ang mga tao, kundi upang iligtas sila. Yan po. Kaya nga isinugo siya. Ang Banal na Espiritu, isinugo yon sa bawat sasampalataya sa Ama at sa Anak para magbigyan ka ng patnubay. Pero itong isinugo ng kanyang anak, yan ang dapat mong sampalatayanan. Malinaw po ba? Ituloy pa natin sa eighteen. Ang sabi pa dito, para maging malinaw sa mga basher natin na hindi nakakaunawa o yung talagang ang hinang umintindi ng kasulatan. Ito, ipapaunawa natin sa kanila. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan, ngunit ang hindi sumampalataya ay hinatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Kaya kaisa-isang anak yon, yun ang kaisa-isang isinugo ng Dios Ama, si Kristo yon na kailangan mong sampalatayanan. Wala naman talagang ipinapagawa. Kaibigan, kung ito lang din ang iyong gusto mong iparating na sinasabi mo hindi nagtitiwala, pinapalutang mo lang na para kami ay hindi manampalataya. Kaya nga, sasampalataya tayo, maging ang Banal na Espiritu nagsasalita yon na mula sa Ama at sa Anak. Hindi mo naiintindihan? Yung sinasabi ng Banal na Espiritu galing sa Ama at sa Anak. Ipapaunawa ko ito sa iyo, kaibigan, para maintindihan mo, no? Pupuntahan natin yung Juan sixteen fourteen para maintindihan mo na nagmula ito sa Ama at sa Anak yung mga sulat. Ito, kaibigan, para maintindihan mo, no? Ipapabasa ko sa iyo itong mga bagay na ito. Ang sinasabi po dito sa mga sulat ni Juan sixteen fourteen, pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Yun po ang tungkulin ng Banal na Espiritu para maparangalan si Jesus.
Si Jesus nga po ang para parangalan. Bakit? Sinasabi ni Jesus, sa kanya manggagaling ang lahat ng kanyang sasabihin. Kaya sinabi po dito ni Jesus, ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Lahat ng ipapahayag ng Banal na Espiritu galing sa Ama at sa Anak. Kaya kaibigan, kung ipinagpipilitan pa rin ninyo, bago sasabihin ninyong ipaparatang sa akin na hindi nagtitiwala sa Banal na Espiritu, kayo po, sige nga, magtiwala ka nga kayo. At sinasabi yung pinananahanan kayo ng Banal na Espiritu. Kung kayo'y pinananahanan ng Banal na Espiritu, mangaral kayo. Dahil kayo ang mayroong katotohanan. Ibig sabihin, alam nyo lahat ang katotohanan kasi babanggitin sa inyo ng Banal na Espiritu. Di magpahayag kayo na lahat ng katotohanan na sinasabi niyong nananahan sa inyong Banal na Espiritu. Ibig sabihin, kayo ay uh, isang bagay na nalalaman nyo ang mga bagay patungkol sa Diyos. Eh bakit pa kayo kumukontra? Kung ito nga sinasabi ko, hindi nyo mapaniwalaan ang sampalatayanan ay ang Ama at ang Anak. Eh kayo na po ang nagpahamak sa inyong sarili. Maliwanag naman po na ang sinusugo ng Ama ay yung kanyang anak. Ayan po, napakalinaw po sa Juan six twenty-nine. Ang pagkaintindi nyo pala, ang Banal na Espiritu ang isusugo tapos sasampalatayanan. Ang ipinapagawa ng Ama, sampalatayanan yung kanyang anak. Yan ang inuutos ng Ama. Malinaw po ba? So hanggang dito na lang po mga kapatid, at ayoko magkaroon ng tensyon sapagkat ito ay ini-insist ko talaga sa inyo na inyong sampalatayanan si Kristo at ang Ama. Pero wala po tayong mapapatunayan o mababasa man lang na sampalatayanan ang Banal na Espiritu. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, narito nagmamahal ang inyong kapatid para sa inyong ikapapahamak na kaluluwa. Mag-ingat po kayo, unawain, intindihin ang mga nakasulat. Mga kapatid, ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po, God bless you po sa inyo lahat.